Primo, kasama ka? Kasama ka, Primo? Ha? May mga cows dun, oh. Pag nakita niyo itong bridge, ganda ng irrigation nila, no? Ito maganda, oh. Yan ang tulay na panahon pa ng Kastila. For display na lang, di na pwede daanan. Good afternoon mga tol, welcome back sa channel natin. So in this video, para maiba lang, uh, samahan niyo ako, bibili tayo ng longganisang Lucban sa Tayabas. At uh, ipang-uulam natin mamayang gabi. <laughs> Kasama nga pala natin si Primo, eh siya. Busy siya sa pagtingin sa paligid. Gustong gusto talaga nito sasama pag magmomotor ako eh. Talagang ano siya, excited na excited siya pag uh, iaangkas ko siya. Para maiba naman ang daan natin, hindi tayo dadaan dun sa main road. Dito tayo dadaan sa alternative route papuntang Tayabas. Yan, masaya dumaan dito kasi dito dinadaanan ng mga bus tsaka mga truck. Tsaka maganda ang paligid dito kasi napapaligiran pa to ng gubat. Dadaanan din pala natin yung ano, papakita ko sa inyo yung uh, bridge na uh, panahon pa ng mga Kastila. Dito yun sa may Tayabas. Pagdating natin doon, madadaanan naman natin yun eh. Kakaunti lang dumadaan dito kasi pag dumaan ka dito papuntang Tayabas, medyo mapapatagal ang biyahe mo kasi mas mahaba ang ruta dito kaysa dun sa main road na talagang dire-diretso lang, nasa Tayabas ka na. Kaya pag dumaan kayo dito, ganitong ang kalsada dito, medyo maliit lang. Pero kakasyang-kasya naman ng mga pick-up, S U V. Sa gabi nga lang, pag dumaan kayo dito ng gabi, sobrang dilim dito dahil uh, wala masyadong poste ng ilaw dito eh. Puro gubat ang paligid nyo, walang sidewalk. Ang labas kasi nito, yung sa Tayabas Pagbilao Road.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ayan. Yan sinasabi. <laughs> Huli ka tuloy. Pag mga pakurba, dahan-dahan lang. Ay maliit ang kalsada dito eh. Tapos pakurba pa yan. Nag-overshoot tuloy siya. Buti na lang naikabit niya ng ano, maayos. Buti na lang hindi siya na-aksidente. Kaya pag dadaan kayo dito mga tol, siguraduhin nyo na dahan-dahan lang. Kasi maliit kasi ang kalsada. Tapos syempre mga residente dito, dahil walang sidewalk, sa kalsada din naglalakad. Diba? Dito probinsyang probinsya talaga ang vibe dito. Sarap dito kasi fresh air eh.
Oo. May mga cows dun, oh. <laughs> Ganda, di ba mga tol? Ganda dito mga tol, oh. Ganda. Ayan oh, may piknikan na rin pala dito mga tao. <laughs> Ito ang papuntang Tayabas. Pag nakita niyo tong bridge na to. Ganda ng irrigation nila, no? Let's go. So mga tol, pag nakita nyo na yung maliit na tulay na yon, yun na yung papuntang Tayabas. Kanan kayo doon. Dito maganda, oh. Ganda dun, oh. Para kang papasok ng Encantadia. <laughs> Ganda talaga dito dumaan. Probinsyang probinsya. Parang wala ka sa Lucena. <laughs> Oh, may kabayo ulit. Ito na mga tol, yung Tayabas Pagbilao Road. Nakalabas na tayo. So dito, pagkakanan kayo, papuntang Pagbilao yan. Dito naman sa kaliwa, papuntang Tayabas na to. Na ito yung mga kainan dito sa Tayabas Pagbilao Road. Ayan, puro mga kainan yan. Sunod-sunod na dito. Ang pinakaunang sumikat dito yung Nanay Simeng eh. Ang alam ko na ano yun eh, na feature kay Jessica Soho. Kaya yun, lagi na siyang dinadayo. Tapos, mga, ayan, nag-, mga nagtayo na lang ng kainan yung iba. Nagsunod-sunod na. Ito, may resort naman dito, ayan oh. Sa baba ng ilog na yon.
May swimmingan. Tapos dito, yan, Nanay Simeng. Oh, meron na rin pala ditong Rodriguez, oh. Nagtayo na rin sila. Kasi talagang dayuhin talaga to eh. Mga tol, ayan oh. Ito yung Nanay Simeng. Dayuhin talaga siya. Ayan. Nanay Simeng. Tapos tong kalsada dito, butas-butas pa to dati. Pangit dito dumaan. Sementado pero butas-butas. Tapos dahil nga sumikat yan nandyan, dinevelop na rin nila tong kalsada. Inaayos nila. Paglabas nyo naman dito, dito na yung papuntang Tayabas, Lucban at uh, Mauban. Ayan. Malapit na tayo. Dahil gusto ko ipakita sa inyo yung tulay na, ayan tol. Yung tulay ng, yung tulay na yan, yan, panahon pa yan ng Kastila. Tabi tayo para magpa-picture. Saglitan lang natin para makita nyo. Tara, pere mo. Dito, dito, magdyan, magdyan, magdyan. Yan o. Dito, pre mo. Tara, dito. Akit. Very good. Mahulog ka dyan, pre mo ha. Ayan mga tol oh. Yan ang tulay na panahon pa ng Kastila. For display na lang, di na pwede daanan. Pero grabe ano. Ano pa rin siya, nakatayo pa din. Ang galing. Ano nga bang tawag sa ganyan? Parang stone arch ata na bridge. Ha? Baba tayo? Ayan, dito ang babaan sa gilid oh. May babaan dito. So, pag mapadaan kayo dyan, gusto nyong mag-relax-relax, libre doon. Pwede kayo tumambay doon. Baba lang kayo doon sa may gilid. Ayan na ulit. Bili tayong longganisa. Ay, sayang. Taklob yung view ng Bana- Mount Banahaw oh. Kung makikita nyo sana, ang ganda ng view dyan oh. Yeah, tayo bibili na ng longganisa dito sa binibili natin. At isang dosena ng longganisa, yung malaki. Isang dosena lang. Thank you.
Yo, let's go, Remo. Makabili na tayo. Ulam natin mamayang gabi. Bawal pala sa iyo po kasi puro bawang. Ayan. Let's go, uwi na. So hindi na tayo dun dadaan.